Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan. Sa isang kalsada malapit sa boundary ng barangay Sementadong Kalsada, may isang lalaking namumulot ng mga kalat mula sa basurahan upang ipagbili sa lokal na junk shop. Ito ay karaniwang gawain sa lugar, ngunit may isang taong hindi katulad ng iba. Ito ay si Pipoy, isang palaboy na hindi naglilinis ng kalat pagkatapos suriin ang mga basura ng ibang tao. Sa halip, iniiwan niya ang mga basurahang bukas at doon napupulot ng mga asong lansangan at pusa ang mga ito na nagkakalat sa buong kalsada. Sa simula, marunong magpatawad ang mga taga-barangay, ngunit habang nagdaan ang mga buwan, patuloy pa rin ang ganitong pag-uugali ni Pipoy. Isang araw, nagpulong ang buong barangay upang hanapan ng solusyon ang problemang ito. Nagkasundo silang lahat na maglagay ng cable tie sa mga basura upang hindi na mabuksan ng mga palaboy. Nang dumating ang araw ng pangongolekta ng mga palaboy, nagtaka sila nang makitang hindi nila maibukas ang mga basura. Alam nila kung sino ang may sala, kaya't dumiretso sila kay Pipoy. Hindi nagtagal, eto na nga at ginulpi nila ng husto si Pipoy at iniwang sugatan sa kalsada. Mula noon, natuto na nga itong si Pipoy na igalang ang ari-arian ng iba at maging responsable sa kanyang mga gawa. Subalit ang kanyang pagbabago ay maibabalik pa kaya ang tiwala ng mga taga-sementadong kalsada. At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.